Oh, <laughs> yung mga kasama natin doon sa may lagusan. Oh. Asan ba sila? Ay, ay, apo.
Ano?
Ay, ang talbos lang yan.
Talbos to. Ulam, ulam.
Oh?
Talbos ng kamoteng kahoy. Kumakain kayo nito?
Hindi ko pa nasubukan tikman niya.
Ala?
Oo.
Totoo?
Yun lang ginamit namin sa gabi lang, oh.
Ayun pa dito. Ayun, oh.
Ano yung parang laing lang din?
Ayun pa nga sa kaliwa mo, oh. Ang dami.
Parang laing.
Malunggay din.
Parang laing lang ang dating.
Oo, oh, laing lang.
Ang dami niyan, yung kumakain. Ay.
Uy, Jake, ang dami pa nga.
Ayun, oh, na, nanlulundo-lundo.
Ito na kayo. Patago. Sa bandang baba. Oh, isa pa. Ito. Ay, ito, oh, may pa dito sa baba.
Ay, ang gata.
Gata. Ay, ito pa, Jake, oh. Kaya ako din, eh. May langgam din. Ito sa kaliwa mo, kuha na diretso para di kayo balik-balik.
Ingat ka dyan, baka malaglag ka dyan. Ano na yan dyan? Bangin na dyan.
Kaya nga eh. Oh, yan. Ito pa, oh. Ay.
Oh. <laughs>
Ayan, sa ilalim mo. Oh. Ilaw.
Wala na.
Tara na.
Wala na.
Ay, sayang to.
<laughs> Dito sa lagusan. Ay, sus. Naiwan, naiwan.
Isa.
Ito lang ang ginugulay sa amin, gabi.
Yan. Gabi Amerikano.
<laughs> Pero iba siya, mga ano, iba yung kulay niya.
Yan yung malunggay pag-stress mo, pag sumasakit yung tuhod mo. Tapos yung B-complex, kailangan mong inumin para tumibay yung tuhod mo.
Oh.
Umuwi na si ate mo?
Pipino.
Ipin.
Jinjin, umuwi si ate mo?
Pampalina, pampano sa mata.
Umuwi na si ate mo?
Hinugasan mo yung paa mo, sabunan mo kami.
Oh, be. Ba't nasugat ka na naman? Ano ay?
Yung lamok. Baka ubusin na ni Maring Shella yung dulo.
Baka hinugot.
Hindi pa naman.
Sabi ko, sasaka ng lagusan.
Tawa.
Hindi, ano pa sa pagitan ng lagusan?
Chelsea, nandun na yung mga kator.
Nandiyan na si Ate Nel, oh.
<laughs> Ah.
Kami.
O, eh, bakit mo muna yung bike? Halika muna dito, nandito na yung si Mama Papa. O, mamaya na.
Tagay. Mm.
O, maghihati lang sila.
Tagay mo na.
Ako nadami-dami na naman.
May paikot eh. Mm. Ganda.
Sige.
Sila, oh, magbibig, oh.
Ah, sarap.
<laughs>